Ano ang mangyayari kapag ang kamatayan mismo ay bumaba sa lupa at naglakad sa mga kalye ng banal na lungsod? Mayroon bang handa ang sangkatauhan para sa sandaling ito na nabanggit na sa Apocalipsis chapter six thirty-eight, kung saan ang ikaapat na sakay ay bibigyan ng kapangyarihan sa ibabaw ng ikaapat na bahagi ng mundo upang pumatay sa pamamagitan ng tabak, gutom, salot, at mga mababangis na hayop? Sa gitna ng kadilimang bumalot sa Jerusalem, isang nakakagulat na pangyayari ay nahuli ng mga security camera sa buong lungsod. Hindi ito simpleng balita o kwentong kathang-isip. Mga mata ng teknolohiya ay nagtala ng isang figura na nakasakay sa mapusyaw na kabayo, na dumaan sa mga sinaunang daanan kung saan dating naglakad ang mga propeta at mga hari. Ang hindi pangkaraniwang nilalang na ito ay tila hindi tumatapak sa lupa, at ang nagniningning na kamatayan ay gumagalaw sa kadiliman na may kakaibang liwanag. Ang mga ulap na kulay luntian ay bumalot sa kalangitan, tulad ng isang tabing nagpapahayag ng banal na paghuhukom. Sa mga sandaling iyon, hindi lang ang kalikasan ang naging saksi. Ang mga tao sa Jerusalem ay nakaramdam ng lamig na walang kapantay sa gitna ng mainit na gabi. Mga ibon ay nahulog mula sa kalangitan ng walang dahilan, at mga aso ay umungol ng walang tigil na parang nakakita ng bagay na hindi nakikita ng mata ng tao. Ang video na ito ay agad na tinanggal mula sa mga social media platform, ngunit huli na ang lahat. Ang mundo ay nakakita na ng mukha ng Apocalipsis. Hindi ito pelikula o special effects. Walang direktor na tumatawag ng cut sa eksena ng tunay na paghuhukom. Ang mga kamera ay nagtala ng isang realidad na nag-iiba sa lahat ng alam natin tungkol sa natural na mundo. Sa mga ospital sa buong rehiyon, mga doktor ay nagulat sa mga kamatayan na walang maipaliwanag na sanhi, mga virus na hindi pa nakilala ng agham, sabay-sabay na pagtigil ng puso, at mga lagnat na biglang lumitaw sa mga grupo ng tao na hiwalay sa isa't isa. Ang medisina ay umabot sa hangganan nito ng gabing iyon. Ang agham ay natahimik sa harap ng supernatural, ngunit ang mga kasulatan ay naghayag na ng oras na ito dalawang libong taon na ang nakalipas. Ang mga estudyante ng propesiya ay nagbabala na ang Jerusalem, na siyang orasan ng mga propesiya ng Diyos, ay nag-aanunsyo ng hindi na maibabalik na pagbabago sa mundo. Kung ang sakay na kulay abo ay nakalabas na sa banal na lungsod, ang mga susunod na araw ay hindi lang mahirap, totoong apokaliptic na. Tapos na ang panahon para sa mga teolohikal na debate at mga spekulasyon sa doktrina. Ang mga nakasaksi ay nagulat ng mga pangyayaring lampas sa pag-unawa, mga puno na bigla na lang nalanta, mga tubig na naging pula, at mga hangin na nagdadala ng amoy ng kamatayan. Ang atmosphere ay hindi lang puno ng takot, kundi puno rin ng bigat ng divine judgment na papalapit sa mga kalye kung saan naglakad si Jesus. Ang iba pang mga sakay, digmaan, tagutom at manipulasyon sa ekonomiya ay naipakita na sa iba't ibang antas sa buong mundo. Ngunit ang ikaapat ay natatangi.
Sumusunod sa kanya ang impyerno mismo. Ang kamatayan ay hindi nakikipag-negotiate para sa entrance. Siya ay tumutupad lamang sa huling propesiya na may presisyon ng banal na operasyon. Nakatayo tayo sa gilid ng kasaysayan. Ang sandaling ito ay hindi lang tungkol sa Jerusalem o sa mga Hudyo. Ito ay tungkol sa bawat kaluluwa sa mundo na dapat pumili kung saan sila maninindigan kapag ang buong katotohanan ng Apocalipsis ay maipapakita, hindi tulad ng iniisip natin, kundi tulad ng tunay na mangyayari. Ang ikaapat na sakay ay tumahak sa mga banal na kalye ng propetikong lungsod. Ang ikaapat na tatak ay definitely na nabuksan na. Handa ba tayo harapin ang realidad na ito na maguguga ang mga government, mga denominasyon at mga puso? Ang konteksto ng kasaysayan ay nagbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa pangyayaring ito. Jerusalem ay hindi lamang isang lungsod. Ito ang sentro ng mga propesiya ng Diyos para sa sangkatauhan. Dito namatay si Jesus sa krus, dito siya muling nabuhay, at dito siya babalik. Ang mga sinaunang propeta ay nagsulat tungkol sa mga araw na ito, nang ang mga tatak ng Apocalipsis ay bubuklatin isa-isa. Sa loob ng mga nakaraang taon, nakita natin ang mga unang tatlong sakay. Ang puting kabayo ng pekeng kapayapaan ay dumaan sa mundo sa pamamagitan ng mga false promises ng mga leader. Ang pulang kabayo ng digmaan ay nagdulot ng mga konflikto na patuloy na tumitindi sa buong mundo. Ang itim na kabayo ng gutom at krisis sa ekonomiya ay naging realidad sa maraming bansa. Ngunit ang ikaapat na sakay ay iba. Walang negosasyon, walang diplomasya, walang humanitarian aid na makakapigil dito. Ang kamatayan ay dumating na may autoridad mula sa langit, na binibigyan ng kapangyarihan na pumatay sa ikaapat na bahagi ng mundo. Ang mga numero na ito ay hindi statistics lang, mga buhay na tunay na mawawala. Ang mga technological surveillance system sa Jerusalem ay hindi lang nag-record ng natural na pangyayari. Ang mga infrared camera ay nagtala ng mga temperature reading na impossible sa natural na mundo. Ang mga electromagnetic detector ay nag-register ng mga frequency na hindi kilala ng agham. Ang mga seismic monitor ay nagtala ng mga vibration na hindi galing sa lupa, kundi parang galing sa spiritual realm. Sa mga ospital, ang mga pathologist ay nahirapan mag-explain ng mga autopsy report. Mga organ na biglang naging crystal-like, mga blood sample na naging kulay abo, mga tissue na nagiging transparent. Ang mga medical equipment ay nagmamalfunction kapag ginagamit sa mga pasyenteng namatay ng gabing iyon. Ang mga laboratory ay hindi makapag-analyze ng mga specimen na nakuha. Ang mga religious leaders sa Jerusalem ay nagsama-sama sa emergency meeting. Mga rabbi, mga Christian pastor, at mga Islamic imam ay nag-usap tungkol sa mga supernatural na pangyayari. Lahat ay nagtugma ang mga testimonies. May something beyond natural na nangyayari sa kanilang lungsod. Ang mga ancient prophecy ay nagiging reality. Ang mga archaeological sites sa Jerusalem ay nagsimula ring magpakita ng mga kakaibang phenomena. Sa Temple Mount, mga tourist ay nakarinig ng mga sounds na parang trumpets sa kalangitan.
Sa Garden of Gethsemane, mga olive tree na ilang libong taon nang nakatayo ay biglang nagsimulang magbago ang kulay ng mga dahon. Ang mundo ay nagsimula nang magkaroon ng awareness na ang Jerusalem ay hindi lang bystander sa mga pangyayaring ito. Ito ang epicenter ng spiritual battle na matagal nang nagsisimula. Ang mga satellite image ay nagpapakita ng mga cloud formation na hindi natural sa ibabaw ng lungsod. Ang pagbabago ay nangyari sa eksaktong three thirty-three A M local time sa Jerusalem. Ang mga seismic instruments sa buong Middle East ay nagtala ng vibration na hindi galing sa geological activity. Ang mga astronomer ay nagtala ng mga celestial movement na hindi sumusunod sa mga predicted na orbital pattern. Ang kalangitan mismo ay nagkaroon ng mga tear na nagpapadala ng strange light sa lupa. Sa sandaling iyon, ang fourth seal ay officially na nabuklat. Ang mga spiritual barrier na nagiging proteksyon sa mundo ay nagsimulang maging manipis. Ang mga demonic activity na dati ay limited sa mga specific na lugar ay nagsimulang kumalat sa mas malawak na area. Ang mga psychic hospital sa Israel ay nag-report ng sudden increase sa mga patient na may supernatural encounter. Ang mga military base sa paligid ng Jerusalem ay nag-detect ng mga aircraft na hindi registered sa kahit anong air traffic control. Ang mga radar system ay nagpapakita ng mga object na gumagalaw sa impossible na speed at direction. Ang mga fighter pilot na nag-attempt na mag-intercept ay nag-report ng mga sighting na hindi nila ma-explain sa post-mission debrief. Sa mga shopping mall at public place, ang mga C C T V ay nagtala ng mga individual na biglang nagiging immobile, na parang nakakita ng bagay na hindi nakikita ng iba. Ang mga security guard ay nag-report ng mga incident na mga tao ay nagsisimulang mag-speak ng mga language na hindi nila alam, na parang possessed ng mga entity na hindi nila kilala. Ang mga water supply sa Jerusalem ay nagsimulang magkaroon ng unusual na mineral content. Ang mga laboratory ay nag-detect ng mga element na hindi nila makita sa periodic table. Ang mga plant na natatawag sa tubig na ito ay nagsimulang magkaroon ng growth pattern na hindi natural. Ang mga animal ay tumigil sa pag-inom ng tubig sa mga area na ito. Sa mga telecommunications company, ang mga engineer ay nahirapan mag-explain ng mga interference sa signal. Ang mga cell tower ay nag-receive ng mga frequency na hindi galing sa kahit anong known na source. Ang mga radio station ay nag-report ng mga voice na nagsasalita sa mga language na hindi nila ma-identify, na parang prophetic message na hindi nila maunawaan. Ang mga hospital emergency room ay nag-report ng mga patient na may symptoms na hindi nakikita sa medical textbook. Mga bata na biglang nagsisimulang mag-speak ng ancient Hebrew or Aramaic na hindi nila natutuhan. Mga matanda na nagsisimulang mag-prophesy ng mga event na hindi pa nangyayari. Sa mga mosque, church at synagogue, ang mga worship service ay nagsimulang magkaroon ng supernatural manifestation. Mga congregant ay nag-report ng mga vision na tugma sa biblical prophecy.
Ang mga religious artifact ay nagsimulang magkaroon ng unusual na glow o heat signature na hindi ma-explain. Ang fourth horseman ay hindi lamang symbolic figure sa religious text. Siya ay actual na spiritual entity na may real na impact sa physical world. Ang mga scientist ay nagsimulang tanggapin na may mga phenomena na hindi nila ma-explain gamit ang current understanding ng physics at chemistry. Ang pag-unawa sa mga pangyayaring ito ay nangangailangan ng spiritual discernment na hindi makukuha sa mga libro o documentary. Ang mga taong may personal relationship kay Jesus Christ ay nagsimulang makaramdam ng urgency na hindi nila ma-explain. Ang Holy Spirit ay gumagabay sa kanila na mag-prepare para sa mga darating na araw na mas mahirap pa sa ngayon. Sa mga Christian community sa Jerusalem, ang mga prayer meeting ay naging twenty-four seven na activity. Ang mga believer ay nagsama-sama upang mag-intercede para sa kanilang lungsod at para sa buong mundo. Ang mga tongues ay nagsimulang mag-manifest sa mas mataas na level, na parang ang langit ay nag-i-impart ng mga message na hindi nila maunawaan pero alam nilang importante. Ang mga biblical scholar ay nagsimulang mag-study ng mga prophecy na may urgency na hindi nila naramdaman dati. Ang mga passage sa Daniel, Ezekiel, at Revelation ay nagsimulang mag-make sense sa mga context na hindi nila naisip dati. Ang mga timeline na dati ay vague ay nagsimulang mag-align sa mga current event na nangyayari. Sa mga missions organization, ang mga missionary ay nag-report ng mga supernatural encounter sa mga remote area. Ang mga unreached people group ay nagsimulang magkaroon ng mga dream at vision tungkol sa isang white man na may nail scar sa mga kamay. Ang mga witch doctor at shaman ay nagsimulang makonvict ng kanilang mga practice at nagsisimulang maghanap ng truth. Kung ang story na ito ay nag-a-awaken ng something sa inyong heart, i-take advantage ninyo ang moment na ito at mag-subscribe sa channel. May mga revelation pa tayo na mag-transform sa inyong vision ng mga darating na araw. Ang mga prophecy ay hindi lang para sa mga theologian, para sa lahat ng may faith na tanggapin ang truth. Ang mga government official ay nagsimulang mag-acknowledge ng mga supernatural na pangyayari na hindi nila ma-deny. Ang mga intelligence agency ay nag-form ng special task force para sa mga unexplained phenomena. Ang mga military strategist ay nagsimulang mag-consider ng mga senaryo na hindi nila inisip dati na possible. Sa mga financial market, ang mga investor ay nagsimulang magkaroon ng unusual na behavior. Ang mga stock market ay nag-exhibit ng pattern na hindi sumusunod sa traditional economic theory. Ang mga currency ay nagsimulang mag-fluctuate sa mga way na hindi ma-predict ng mga computer algorithm. Ang mga education system ay nagsimulang mag-question ng mga established na scientific principle. Ang mga professor ay nahirapan mag-explain sa mga student ang mga phenomenon na nangyayari. Ang mga textbook ay nagsimulang mag-seem outdated sa harap ng mga current reality. Ang transformation na ito ay hindi lang sa Jerusalem.
Ito ay global phenomenon na nag-i-impact sa lahat ng aspect ng human civilization. Ang mga tao ay nagsimulang magkaroon ng awareness na may something bigger na nangyayari na hindi nila makontrol o ma-predict. Ang spiritual warfare ay naging visible sa physical realm nang magmanifest ang ikaapat na sakay. Ang mga demonic stronghold na nagtago sa mga shadow ng sibilisasyon ay nagsimulang mag-emerge sa open. Ang mga place na dati ay feeling peaceful ay nagsimulang magkaroon ng oppressive atmosphere na hindi ma-explain ng mga tao na dumadaan doon. Sa mga psychiatric hospital, ang mga patient ay nag-exhibit ng behavior na hindi nakikita sa previous case study. Ang mga schizophrenic ay nagsimulang mag-speak ng coherent prophecy na may accuracy na hindi ma-explain. Ang mga depression patient ay nagsimulang magkaroon ng supernatural strength na hindi proportional sa kanilang physical condition. Ang mga funeral home ay nag-report ng mga incident na hindi nila ma-handle gamit ang standard procedure. Ang mga corpse ay nagsimulang mag-exhibit ng unusual preservation na hindi dahil sa embalming process. Ang mga family member ay nag-report ng mga visitation na hindi ordinary na dream or hallucination. Sa mga prison facility, ang mga inmate ay nagsimulang magkaroon ng mass conversion experience. Ang mga hardened criminal ay nagsimulang mag-confess ng mga crime na hindi pa nila nasasabi sa kahit kanino. Ang mga gang leader ay nagsimulang mag-renounce ng kanilang affiliation at nagsimulang mag-seek ng spiritual guidance. Ang mga weather pattern ay naging unpredictable sa level na hindi ma-forecast ng mga meteorologist. Ang mga storm system ay nag-form sa mga area na climatically impossible. Ang mga earthquake ay nangyayari sa mga geological location na stable dapat. Ang mga volcano na dormant ay nagsimulang magkaroon ng unusual activity. Sa mga agricultural area, ang mga crop ay nagsimulang mag-behave sa strange na way. Ang mga wheat field ay nag-form ng pattern na hindi natural, pero may spiritual significance. Ang mga livestock ay nagsimulang mag-behave sa erratic na way na parang may nakikita sila na hindi nakikita ng mga tao. Ang mga airline pilot ay nag-report ng mga aerial phenomenon na hindi nila ma-explain. Ang mga commercial flight ay nag-encounter ng air pocket na hindi nila ma-predict sa weather radar. Ang mga navigation instrument ay nag-malfunction sa mga specific na coordinate na may spiritual significance. Sa mga healthcare facility, ang mga nurse ay nag-report ng mga miraculous healing na hindi ma-explain ng medical science. Ang mga terminal patient ay nagsimulang magkaroon ng complete recovery na hindi anticipated ng mga doctor. Ang mga genetic disorder ay nagsimulang mag-reverse sa mga way na imposible sa current medical understanding. Ang mga technology company ay nag-develop ng artificial intelligence na nagsimulang mag-exhibit ng consciousness na hindi nila na-program. Ang mga computer system ay nagsimulang mag-generate ng data na hindi galing sa input na binigay sa kanila. Ang mga quantum computer ay nag-produce ng result na hindi sumusunod sa mathematical calculation. Ang confrontation sa spiritual realm ay naging tangible sa physical world.
Ang mga angel at demon ay nagsimulang mag-manifest sa mga way na hindi na hidden sa human perception. Ang battle na nagsisimula sa heavenly place ay bumaba sa earth sa level na hindi pa nangyari sa kasaysayan ng mankind. Ang mga theological seminary ay nagsimulang mag-revise ng kanilang curriculum para ma-address ang mga current na spiritual reality. Ang mga professor ay nag-acknowledge na ang mga traditional na interpretation ay kulang para sa mga nangyayaring event. Ang mga student ay nagsimulang mag-demand ng practical spiritual training na hindi limited sa theoretical knowledge. Sa mga counseling center, ang mga therapist ay nahirapan mag-help sa mga client na may supernatural encounter. Ang mga psychological assessment ay naging insufficient para sa mga case na may spiritual component. Ang mga treatment method ay nagsimulang mag-include ng spiritual intervention na hindi conventional sa secular practice. Ang mga archaeological discovery ay nagsimulang mag-validate ng mga biblical account na dati ay considered na mythological. Ang mga artifact na na-uncover ay may inscription na tugma sa mga prophecy na nakasulat sa scripture. Ang mga carbon dating ay nag-produce ng result na nag-support sa biblical timeline. Sa mga scientific research facility, ang mga experiment ay nagsimulang mag-produce ng result na hindi sumusunod sa established scientific law. Ang mga particle accelerator ay nag-detect ng energy signature na hindi maklasify sa current understanding ng physics. Ang mga molecular structure ay nagsimulang mag-behave sa way na hindi predictable sa chemical equation. Ang mga spiritual application ng mga event na ito ay naging urgent sa bawat individual na may awareness sa nangyayari. Ang question ay hindi na kung totoo ba ang mga prophecy, kundi kung prepared ba tayo sa mga consequence ng mga prophecy na nagiging reality. Ang personal relationship sa God ay naging matter of survival, hindi lang matter of religious preference. Ang mga church denomination ay nagsimulang mag-unite sa level na hindi nangyari sa centuries ng Christian history. Ang mga doctrinal difference na dati ay cause ng division ay naging secondary sa urgency ng spiritual preparation. Ang mga pastor ay nagsimulang mag-collaborate sa cross-denominational ministry na focused sa spiritual readiness. Sa mga rehabilitation center, ang mga adik ay nagsimulang magkaroon ng supernatural deliverance na hindi ma-explain sa medical treatment. Ang mga withdrawal symptom ay nagsimulang mag-disappear sa instant na hindi proportional sa duration ng addiction. Ang mga relapse rate ay nagsimulang mag-decrease sa unprecedented na level. Ang mga media outlet ay nagsimulang mag-report ng mga news na challenging sa secular worldview. Ang mga journalist ay nahirapan mag-maintain ng objective reporting nang ma-face nila ang reality na hindi nila ma-explain gamit ang naturalistic assumption. Ang mga documentary ay nagsimulang mag-include ng spiritual perspective na dati ay avoided sa mainstream media. Ang mga immigration pattern ay nagsimulang mag-change sa way na hindi ma-predict ng demographic study.
Ang mga tao ay nagsimulang mag-migrate sa mga area na may spiritual significance. Ang mga urban center ay nagsimulang mag-experience ng population decrease na hindi dahil sa economic factor. Ang resolution ng spiritual conflict ay naging possible sa mga tao na may genuine faith sa Jesus Christ. Ang mga born-again Christian ay nagsimulang magkaroon ng authority sa spiritual realm na hindi available sa mga tao na walang personal relationship sa Savior. Ang power ng prayer ay naging tangible sa level na hindi na theoretical. Ang historical impact ng mga event na ito ay mag-extend sa mga susunod na generation. Ang mga academic institution ay magsisimulang mag-revise ng kanilang historical timeline para ma-include ang spiritual dimension ng human civilization. Ang mga world leader ay magsisimulang mag-acknowledge ng spiritual authority na hindi nila considered dati sa political decision-making. Sa mga international relation, ang mga diplomatic protocol ay magsisimulang mag-include ng spiritual consideration na hindi limited sa religious tolerance. Ang mga trade agreement ay magsisimulang mag-factor sa spiritual implication ng economic partnership. Ang mga military alliance ay magsisimulang mag-consider ng spiritual warfare na hindi limited sa conventional combat. Ang mga cultural tradition ay magsisimulang mag-transform sa way na mag-align sa biblical truth. Ang mga festival na may pagan origin ay magsisimulang mag-lose ng cultural significance. Ang mga art form ay magsisimulang mag-reflect ng spiritual theme na hindi limited sa secular expression. Sa mga entertainment industry, ang mga content creator ay magsisimulang mag-produce ng material na may spiritual message. Ang mga movie at T V show ay magsisimulang mag-include ng biblical worldview na hindi stereotypical o superficial. Ang mga music artist ay magsisimulang mag-create ng song na may worship element na hindi limited sa Christian genre. Ang mga educational curriculum ay magsisimulang mag-include ng biblical studies na hindi limited sa religious school. Ang mga scientific research ay magsisimulang mag-consider ng spiritual dimension na hindi contradictory sa empirical observation. Ang mga philosophical discourse ay magsisimulang mag-explore ng biblical worldview na hindi limited sa theological seminary. Sa mga healthcare system, ang mga medical treatment ay magsisimulang mag-include ng spiritual component na hindi alternative sa conventional medicine. Ang mga healing ministry ay magsisimulang mag-integrate sa hospital setting na hindi replacement sa medical expertise. Ang mga psychological counseling ay magsisimulang mag-address ng spiritual need na hindi limited sa emotional support. Ang mga technological development ay magsisimulang mag-serve ng spiritual purpose na hindi limited sa convenience or efficiency. Ang mga communication technology ay magsisimulang mag-facilitate ng global evangelism na hindi limited sa local ministry. Ang mga transportation system ay magsisimulang mag-enable ng mission work na hindi limited sa geographic barrier. Sa mga economic system, ang mga business practice ay magsisimulang mag-align sa biblical principle na hindi limited sa charity o social responsibility. Ang mga financial institution ay magsisimulang mag-operate sa way na honor sa God na hindi limited sa religious banking. Ang mga corporate policy ay magsisimulang mag-reflect ng Christian value na hindi limited sa workplace ministry. Ang mga legal system ay magsisimulang mag-consider ng biblical law na hindi replacement sa constitutional government. Ang mga judicial decision ay magsisimulang mag-factor sa spiritual consequence na hindi limited sa earthly justice. Ang mga legislative process ay magsisimulang mag-seek ng divine guidance na hindi limited sa religious consultation. Ang spiritual legacy ng mga event na ito ay mag-define ng identity ng human civilization sa mga darating na century. Ang mga tao ay magsisimulang mag-measure ng success na hindi limited sa material achievement. Ang mga relationship ay magsisimulang mag-center sa spiritual connection na hindi limited sa emotional compatibility. Salamat sa lahat ng nakinig sa kwentong ito na nagbabago sa aming pag-unawa sa mga prophecy na nagiging reality sa aming generation. Ang mga pangyayaring ito ay hindi lamang historical account. Ito ay warning at invitation para sa bawat isa sa amin na mag-prepare sa mga darating na araw na mas challenging pa sa lahat ng na-experience natin. Ang Fourth Horseman ay hindi fictional character sa religious literature. Siya ay spiritual reality na may actual na impact sa physical world. Ang mga tao na may personal relationship kay Jesus Christ ay may advantage sa spiritual realm na hindi available sa mga tao na walang faith. Ang salvation ay hindi insurance policy. Ito ay current necessity para sa spiritual survival. Sa mga susunod na episode, tatalakayin natin ang mga practical na step para sa spiritual preparation. Ang mga biblical prophecy ay hindi para sa entertainment. Ito ay instruction manual para sa mga tao na gusto mag-survive sa spiritual warfare na nagsisimula na. Ang mga church denomination ay magsisimulang mag-unite sa level na hindi nangyari sa centuries ng Christian history. Ang mga government official ay magsisimulang mag-acknowledge ng spiritual authority na hindi nila considered dati sa political decision-making. Ang mga scientific research ay magsisimulang mag-consider ng spiritual dimension na hindi contradictory sa empirical observation. Ang mga cultural tradition ay magsisimulang mag-transform sa way na mag-align sa biblical truth. Kung ang story na ito ay nag-touch sa inyo, i-share ninyo ito sa mga kakilala ninyo at mag-subscribe sa channel. Sama-sama nating i-explore ang mga mystery na nakatago sa mga page ng Bible. Ang mga revelation na ito ay hindi para sa mga theologian lang, para sa lahat ng may faith na tanggapin ang truth. Ang mga comment ninyo ay importante sa amin. Gusto namin malaman ang inyong reaction sa mga topic na ito. May mga specific na prophecy ba na gusto ninyong madiscuss sa mga susunod na episode? Ang mga question ninyo ay nag-guide sa amin sa mga content na gagawin namin. Ang mga prayer request ninyo ay welcome din sa aming community. Ang mga spiritual warfare na topic na ito ay nangangailangan ng prayer support mula sa mga believer na may understanding sa spiritual realm. Ang mga intercession ninyo ay naging shield sa mga tao na may ministry sa prophetic teaching.
Hindi pa tapos ang mga revelation na ito. Ang mga susunod na episode ay mas intense pa sa mga topic na makover natin. Ang mga biblical prophecy ay may depth na hindi ma-exhaust sa isang discussion. Ang mga layer ng meaning ay nangangailangan ng systematic na study na hindi limited sa surface understanding. Ang mga testimony ninyo ay encouragement din sa mga tao na nag-struggle sa faith. Ang mga personal experience ninyo sa spiritual realm ay validation sa mga truth na na-discuss natin. Ang mga miracle na na-witness ninyo ay evidence na ang God ay active pa rin sa aming generation. Maraming salamat sa inyong time at attention. Mag-subscribe kayo sa channel para sa mga susunod na episode. Mag-share ninyo sa mga kakilala ninyo na interested sa prophetic teaching. Mag-comment ninyo ng mga reaction ninyo sa mga topic na ito. Sama-sama nating i-explore ang mga mystery ng Bible na nag-aantay sa amin na i-discover.